ko nang umuwi, sir. Ikaw, sir, at mo ako magsasabi kahit na ngayon sa Ngayon talaga? Oo, sir. So, bumabagyo, paano yan? Palipasin ay, muna natin ay, yung bagyo, kahit na. Kahit na, sir. Tulungan mo ako magsasabi. Paano yun? Hindi bumabagyo pa. Kahit na, hmm. Kahit bumabagyo talaga, gusto mo na umuwi? Oo, sir. Kasi, nang-miss ko yung mga anak, sir. Tulungan mo ako magsasabi, sir. Kay daddy parang kihisipin natin, ito, Amaga pa. Kahit na so. Kahit na pa rin talagang gusto uh, mo talaga. Sir, tulungan Lala, mo Lala, si talaga Hindi, gusto tulungan mo ako magsabi. talaga mo ako magsabi. Gusto niya talagang ano. Gusto niya talagang. Akong, gusto Umuwi. niya na talagang umuwi. Tulungan mo ako magsabi sa Ito ang magsabi sa iyo. Sige Mami Lisa. Gusto ko na umuwi sa Tulungan mo ako magsabi sa Kahit Oto, na bumabagyo sa kahit Kahit bumabagyo sir. talaga. Oo sir. Sir, may sasabihin ako. Sir, gusto ko nang umuwi. Sir, kasi makapulungan. Tulungan bakit? Kanino? Kay Daddy Frankie. So, Kay Daddy Frankie? Sana uwi. Uwi po, sir. Bakit po uwi ka na? Makaka-uwi na po, sir, yung mga anak kasi. Yung mga anak mo? Oo, sir. Tulungan mo naman ako. Sasabihin natin kay Daddy Frank eh. Oo, kasi siya yung mga anak ko. Naalala mo yung mga anak mo? Oo, sir. Kahit na ngayon sa sir. Tulungan mo na. Alam mo, sir. Opo. Tulungan mo naman ako, sir. Uy, na ano may tutulong ko sa'yo, ate? Uuwi na ako. Uuwi ka na? Sige na, sir. Pag ngayon sa ano. Anong gagawin natin? Ito ka, sir. Tur Turuan mo ko, ah. Paano gagawin natin? Sana ngayon na ako na uuwi, sir. Ngayon ka uwi? Oo, sir. Paano yun? Ano sasakyan natin? ito asal ha ito sir ano sir ito sir, ito, yung... na, sir oh? maglalakad tayong dalawa ito asal iyatid ka namin doon oo sir wey yeah, happy But... ka na pag nandoon ka na happy ka na oo sir pag makita mo iyatid mo ako sir kahit na ngayon sa so... ngayon na talaga oo sir ang nakakagulat ka naman na ate lisa sabihin mo sa sabihin natin Oh, si Daddy Frankie. Eh. Oh, Anong gusto mo sabihin ko sa kanya? Oo, oh, so nasa ngayon ako, sir. Ngayon na? Oo, oh, sir. Makikiusap tayo. Oo, oh, sir. Ikaw ang... Paano yun yung gamot mo? Kahit, kahit nasa Kaya na... Kaya mo na bang uminom mag-isa ng gamot mo? Oo, oh, sir. Paano, kanay, paano makakasiguro na may inom yung mga gamot mo? Ikaw, sir, ah. Kasi gusto ka na. Oo, oh, sir. Gusto mo talagang umuwi? Oo, sir. Sinasabi ko kay Daddy Franky. Uwi na ko, sir. Pero nagsabi ka na kay Daddy Franky? Eh. Hindi pa, sir. Ha? Hindi pa, sir. Bakit eh? Uwi na ko, sir. Yung mga anak ko kasi naalala mo. Naalala mo? Naalala mo silang yakapin? Oo, sir. Uwi na ko. Nami-miss mo na talaga sila? Ikaw magsabi, sir. Ano? Ay, Frankie parang Uy, mm. sinabi ko kay Kuya nga. Diba, ah, ano, nagsabi ka na rin kay Kuya? Sinabi ko, tulungan mo na naman ako magsabi ko. Kahit na ngayon sa amat ko. Ay, dati, Pag nandito si Dati, Frankie, kay, anong sasabihin mo sa kanya? Uy, na ako, sorry. Sabihin mo kay Kuya. Uwi na ko, sir. Di ba sinabi ko sa kanya sa inyo, Uwi na ko kasi yung ko, sir. Araw-araw mo sila naisip? Oo, sir. Hmm, hindi ka makatulog? yung gusto ko na umuwi ko tulungan mo anak ako ng subject Opo, tutulungan ka namin mami sabot namin makakaya na no? pero isisure muna natin yung mga gamot mo kung ano kung may magpapairam doon sa'yo sabihin mo kay kuya ah. kasi hindi hindi, hindi namin si madesisyonan siya. po mami hindi rin namin madesisyonan hanggat walang pahintulat si Dali Franky no? So, uh, ikaw asa po, so, oh, uh, sir, magsabi sa mga... So, yun po mga kababayan, ito yung araw-araw so, na sinasabi ni Mami Lisa. Kasi nung last week, ganito rin, nung nandito si Manong Bini sa anak niya, gusto niya na lang sumama. So, so ngayon, gusto niya sir. na ulit umalis ito, magpaalam. Oo, uh, magpaalam na ako, sir. Sinabi ko kay Kuya, ka, sir. Tutulungan na naman ako, sir. Haba na yung buhok mo, Mami, o. Oh. Oo, oh, di ba? Pabain mo na natin yung buhok mo na. No. Si, si Sir A. Ah. Sa tuma tumataba ka na. Tulungan mo na ako mo sa Sir A. Ah. Ang laki na okay. ng pagbabago talaga ni Mami Lisa. Gusto niya nang umuwi sa tahanan nila. Gusto um, makasama yung mga anak mo? Oo, oh, sorry. Sir, mm. sir tulungan mo na ako magsabi. Ano eh, nandito yung bunso mo. Anong nararamdaman mo sa kanya? Nung nandito yung bunso mo ng anak, anong nararamdaman mo? Masaya ka? Masaya ko sir. Pero gusto ko nang umuwi sa Ikawasak at tabangan mo ako magsag kahit na ngayon sa akin. Ngayon talaga? Oo, sir. Ikaw. Paso bagyo. Paano yan? Palipasin mo natin na, yung bagyo kahit na. Kahit na, sir. Ito mo ako mong bagyo sa akin. Paano yun? Hindi mo bagyo pa. Na, sir. Hmm. Kahit bumabagyo talaga, gusto mo na umuwi Oo sir, kasi namimiss ko yung mga anak Tulungan mo na ako magsabi sir Kay Daddy Frankie Sige na sir Ikaw, Amaga pa kahit na, ah, na pa talagang gusto mo talaga. Lalalala na ma Lala, si Mami talagang gusto. Hindi tulungan mo ako magsabi. Gusto, gusto niya talagang ano. Gusto niya talagang. Akong, gusto niya na talagang umuwi. Tulungan mo ako mag sa iyo. Ikaw magsabi sa iyo. Sige Mami Lisa. Gusto ko na umuwi sa iyo. Tulungan mo ako mag sa iyo. Kahit Atulang. na bumabagyo sa iyo. Kahit bumabagyo talaga. Oo sa Talagang talaga. Tulungan Ayla. mo naman ako. Sinabi ko kay Kuta, tulungan mo naman ako magsabi. Mababasa tayo niyan. Kahit na sa... Kahit na talaga. Oo sa... Ipaglalaban mo talaga. Oo sa... Ano sa Ilocano ang ipaglalaban? Ipaglalaban oh. No. mo sana? Hindi ko na alam sir. Ko, ko, sa... Kantayin mo nga. Ipaglalaban ko ng aking pag-ibig. Oh, oh. Sige nga, kantayin mo nga. Tapos, ikaw... Kanta ka muna dito ka muna, di ba masayang magkantaan dito? Nakita ka na rin kumakanta ka eh. Kanta ka muna dito. laban hanggang sa pag-ibig. Ganun lang sarang kanta ko. Sige nga kanta ka muna. Pero sabihin niyo. Ngopo sa sabihin namin pero kanta ka muna. Kusot ka naman ako. Oo nga mami. Ito ang magsabi ko masuwi. Sige na asuwi. Huwag ka na malungkot. Dapat masaya lang. Pinapasaya ka lang namin. No? gusto namin kung masaya ka Pero yung... huwag ka nang malangkot para oh, ano makakapunta sir. tayo doon sa mga anak mo oo sir lahat masaya lang ha kanta kanta ka muna ay sir may sasabihin ako sir sir may sasabihin ako sir gusto ko nang umuwi sir hindi ka may sasabihin ako kasi umuwi na ako. may sasabihin ako sir gusto ko nang umuwi sa'yo. Sir. sir, may kasabing... Ha? Huh? Ihatid mo na ako sa'yo. Huh? Ha? Ihatid mo na ako sir. Ayan na naman tayo ay, eh. Ayun na, sir. Na, naman yung mga anak ko Hindi sila kawawa. Kasi inaalagaan ni Tatay Benny. Sige na, sir. Gusto ko nang umuwi sa'yo. Kasi wala na ako Ha? Ha? Huh? Sige na, susunod. Kaya ako naman naman ako susunod. Kasi yung mga anak ko Paano yung pag-iinom mo ng gamot? Kahit na susunod. Sige na susunod. Kaya, ka nang... kaya nga, paano Hatid. yung pag-inom mo ng gamot? Pinatid mo na ako sa Sige na po. Kaya nga, sagutin mo ko. Paano yung pag-inom mo ng gamot? Kahit na so, kahit na doon sa bahay namin, so. Sigurado ka. Sigurado, sir. Sige na, sir. Aha. Kahit na ngayon, ihatid mo na. Sir. Kailan ba yung check up pa niya. Di ba may check up pa siya isa? September uh, 18 po. Sige na po. July pa lang na yun. Next year pa. Ay, next month. Sige na, sir. September Sige na, sir. 18 pa yung check up. Apo. Kahit na ngayon, so. Sige na so. Oh, gusto ka nang mungi so. Kawawa naman yung mga anak ko to. Sabi ko sa'yo, hindi kawawa yung mga anak mo kasi inaalagaan ni Tatay Benny. Ito, so na mag-disist yun. Kaya nga. Kaya nga. Kaya nga kung ako masusunod, tapusin muna natin yung gamutan. Bakit na hindi ako mag-inunasunod? Eh, bawal yun para tuluyan kang gumaling. Gusto ko na mag Sige na, sunod. Payagan mo naman ako. Sige na, sunod. Payagan mo naman ako, sunod. Sige, sige. Ngayon na, sunod. Eh, hindi ngayon kasi malakas ang ulan. Pag-uusapan muna namin ng team ko, anong maganda. Relax ka lang, kunti panahon na lang. So ito mga kababayan, no, araw-araw ganyan po yung uh, sinasabi ni Ate Lisa. Akong... Kung ako talaga masusunod mga kababayan, uh, ayaw ko. Kasi dito tuloy-tuloy pag inom ng gamot, tsaka may oras kasi ang kain eh. Hindi pwedeng magutuman itong mga to, hindi pwedeng malaktawan. Pero kasi ang iniisip ko rin mga kababayan, yung pakikiusap niya. Kasi alam ko talaga mga kababayan sa nakikita ko, pag doon sa lugar nila, <clears throat> matatanda na po yung kanyang nanay, kanyang mga tsahin, walang mag-aasikaso. Uh, kaya yun ang problema ko. Pero hindi rin naman natin pwedeng baliwalain yung karapatan ng tao. Karapatan niya. Bigyan niyo ako ng idea mga kababayan. Bigyan niyo ako ng opinion. Kasi araw-araw ganyan ang pakiusap ni Ate Liza sa amin. Kasi nakakapagod ko, 'pag kalabos ko pumikit. Pag-iisipan ko muna 'no? Pag-iisipan din sa kan ka. Sige ka. O Yan lagi yung sinasabi niya mga kababayan. So pag-iisipan namin kung ano ang pinakadabis. Gaya na aking sinabi, mm, minsan, no? Sa batas kasi minsan yung mga ganun na kapag sabi na ng kanilang nararamdaman, hindi pwedeng baliwalain natin yung mga ganun. May karapatan pa rin sila. Ito yung tinatawag na karapatan pantap. Okay. Ando, kung tayo talaga masusunod, hindi pa pwede kasi hindi pa natatapos yung gamutan. At alam naman natin mga kababayan na uh, yung mga ganyang pasyente is talagang uh, magiging maintenance na nila yung gamot nila. Pero mga kababayan hindi ko pa alam talaga kung ano magiging final. Gaya ng aking sinabi, pag-iisipan namin may kitang kausapin ko rin si Tatay Benny. Baka sakali po na matutukan din ni Tatay Benny. Kasi ang kailangan talaga ni Atilisa Lisa, pagmamahal, pag-aaruga, iparamdam. Kasi kung ganyan lang ng ganyan, na yung isip niya is nasa mga anak niya, kahit anong pagpapainom po ng gamot, baka magka-problema tayo lalo dahil yun ang lumalason sa isip niya yung kawawa yung anak niya which is sinasabi ko na hindi siya kawawa hindi kawawa yung kanyang mga anak ay mga kababayan uh, abangan nyo po yung susunod na mangyayari no? marami maraming salamat God bless po